Dito sa system na to ay Ascending Profit System or A P S for short. We pay our partners somewhere around thirty-five percent up to fifty percent. Minsan naaabot pa ng hanggang twenty-one thousand pesos ang kikitain mo mula sa isang customer. Ang laki ng commissions, di ba? At isa lang ang gagawin mo. Magpapadala ka lang ng mga leads or magpapapunta ka ng mga tao sa ready-made websites na ibibigay ko sa iyo. Maghahanap ka lang ng mga prospects or magpapapunta ka lang ng mga tao sa mga ready-made websites na ibibigay ko sa iyo. My system will do the selling, the follow-up, the product delivery, everything. Tapos, hahatian kita ng commission pag bumili sila. Marunong ka namang mag-post at mag-share sa Facebook, di ba? Promise, kaya mo ding magsimula at aralin itong business na to. Now, baka iniisip mo, bakit ang simple lang ng gagawin tapos ang laki-laki ng pwedeng kitain? Sinadya kong ganyan para maging very interesting at very attractive ito sa marami. Ngayon mismo, napakaraming tao ang nakakapanood nitong same video na pinapanood mo ngayon. Ang goal ko ay maraming partners ang matulungan kumita ng malaki. Pag mas marami akong natulungan na kumita, ibig sabihin, mas mabilis na growth yon para sa buong company at mas marami pa ako lalong maa-attract ng mga business partners. Win-win yon for the long term. And so far, okay na okay yung mga resulta dahil may mga kumikita na ng malaki dahil sa system na to. May mga kumikita na ng malaki dahil ginagamit nila ang system na to.
Hi, my name is Jojo from uh, Caloocan City. In the last two months, kumita ako ng twenty thousand seven hundred, no? All in all, kumita ako dito sa uh, system na to, uh, two hundred five thousand uh, mahigit, no?
Hi, I'm Loreto Aquino, and I'm from Barcelona, Spain. I've made one hundred four thousand eight hundred using this powerful system.
Hi, my name is Jico and using this system, nagawa akong kumita ng thirty thousand seven hundred pesos in the last two months. And all in all, nagawa akong kumita ng two hundred ninety thousand.
Hi, I'm Arnold Pumihik, O F W. Since October twenty-four to December thirty-one ay nagawa kong kumita ng almost thirty-seven thousand five hundred gamit ang system na ito. At kung itotal ko lahat ng kinita ko gamit ang principle na ito, ay umaabot na ng three hundred fifty-five thousand three hundred pesos.
Hi, my name is Angel from Caloocan City. Gamit ang system na to, nagawa kong kumita ng fourteen thousand sa loob ng seven days. At overall, kumita ako ng seventy thousand.
Hi, this is April from Manila. So, kumita na ako ng seventeen thousand five hundred Uh, in just two months ng part-time. And overall, kumita na ako ng one hundred forty-seven thousand five hundred pesos using the proven income system.
Hi, I'm Jonathan Halop from Tirabulones, Bohol. I need two hundred sixty-seven thousand eight hundred pesos using this automated proven system.
So hi, I'm Raymond from Pasig City. So using this system in two months, kumita na ako ng seventy-two thousand two hundred. At sa buong buo no, ng paggamit ko itong system and opportunity na to, kumita naman ako ng three hundred forty-six thousand seven hundred.
Now let's be honest, pwedeng medyo skeptical ka at pwedeng iniisip mo, totoo ba talaga yan? Hindi kita masisisi. Napakadaming hype sa internet ngayon, pero lilinawin ko lang, these are not typical results. Dahil unang-una kailangan mong mag-take action at mag-effort para gawin itong business na to. May mga kailangan gawin para kumita. Kikita ka ng income at magkaka-results ka kung magte-take ka ng action. But remember, I will provide you lahat ng kailangan mo para makapagsimula dito sa business mo. Complete business system with ready-made websites, ready-made sales video, ready-made contents, done-for-you system, everything. Pero ito yung pinaka magugustuhan mo. Isa sa unique feature ng apps ay meron kaming iba't ibang digital information products na binibenta. Itong mga products na to ay may ascending price points. Merong products na very affordable, merong products na katamtaman lang, at merong products na mataas ang presyo. Yung mga prospects na ipapadala mo, yung iba sa kanila, bibilin lang ay yung pinakamura. Pero yung iba ay bibilin lahat ng products pati na yung pinakamataas na presyo. Pag bumili ng maraming products sa mga customers mo, palaki lang din ng palaki ang kikitain mo. So anong mararamdaman mo kapag kumikita ka na ng two thousand per day, seven thousand pesos per day, or even eleven thousand pesos per day? Anong mararamdaman mo kapag yung kinikita mo ng isang buwan ay kinikita mo na lang sa loob ng isang araw? Anong pagbabago ang mangyayari sa buhay mo pag nagagawa mo na yon? Wala kang ibang makikitang katulad nito, wala talaga. At hindi lang yon. Pag nakipag-partner ka sa akin, ituturo ko din sa'yo kung paano ka magkakaroon at hahanap ng mga leads at prospect. Yes, ako bahala sa lahat ng business needs mo. I will let you use my system at tuturuan pa kita kung paano humanap ng mga prospects at customers na bibili sa'yo. Dahil pag nag-apply ka to become my partner, Meron kang step-by-step training program na makukuha. Ito yung magtuturo sa iyo kung paano nag-work ang system at kung paano ka kikita ng malaking commissions. Ito lahat ng mga makukuha mo kapag nakipag-partner ka sa akin. ten-step training, a simple and easy to follow ten-step training program na magtuturo sa iyo kung paano ka magsisimulang kumita ng one thousand, two thousand, seven thousand, and up to eleven thousand pesos commissions. Ang value nito ay ten thousand pesos. One-on-one coaching. Meron kang personal one-on-one coach na sasagot ng lahat ng tanong mo at iga-guide ka niya sa business mo. Ang value nito ay ten thousand pesos. Done for you system. Again, ipapagamit ko sa iyo yung online business system na ginawa ko. Gumastos ako ng multiple millions para magawa ito, pero kasama ito sa mga benefits mo kapag mag-partners na tayo. Ang value nito ay twenty thousand pesos. Payment and fulfillment system. Done for you product fulfillment, payment processing, and customer service. Just relax dahil wala ka ng ibang iintindihin. Lahat dito kasama na. Ang value nito ay ten thousand pesos. Sales team. Magagamit mo din yung sales team namin. Tutulungan ka nila para makapag-close ng mga malalaking sales sa business mo. Yes, hindi mo kailangan kumausap ng prospect, hindi mo kailangan mag-close ng sales dahil ang sales team namin ang gagawa nun para sa'yo. Ang value nito ay ten thousand pesos. Ang isa pa ay yung thirty tip o yung thirty day Traffic Implementation Program. Gusto kitang bigyan ng access dito sa thirty day Traffic Implementation Program na to dahil dito mo matututunan kung paano at kung saan ka makakahanap ng mga leads, ng mga prospect at ng mga customers na bibili sa'yo. Okay, ang value nito ay another ten thousand pesos. Overall, ang total value ng lahat na makukuha mo ay aabot sa seventy thousand pesos o baka mas higit pa. Pero, di kita sisingilin ng ganyang halaga. Dahil seryoso ako na matulungan kang maging successful at magkaroon ng resulta. Dahil pag natulungan kita, remember, mas marami pa akong partners na ma-attract sa business ko. That's my goal and I believe it's a win-win for both of us. Kaya hindi kita sisingilin kahit seventy thousand pesos, hindi kita sisingilin ng kahit fifty thousand pesos at hindi mo din kailangan magbayad ng kahit twenty thousand pesos. Ang investment mo lang ngayon ay maliit na application fee na two thousand nine hundred ninety pesos. Warning, limited lang ang application na tatanggapin namin. Limitado lang ang, ang partnership application na tatanggapin namin. Limited lang kasi ang mga available na coaches namin sa ngayon. Kapag puno na ang schedule ng mga coaches namin, hindi na kami tatanggap ng mga bagong application. Kaya ang gawin mo, click the Apply Now button below, tignan mo kung makakapasok ka pa at kung may available pang spot para sa'yo. Kapag nag-apply ka, magkaka-access ka kagad sa first part ng ten-step training. Ito yung specific na mga malalaman mo sa ten-step training program. The Secrets of the Internet Marketing Millionaires. Dito mo malalaman yung mga sikreto ng mga successful online entrepreneurs. Kapag nalaman mo ito, halos nasa kalahati ka na kagad ng success journey mo. Pangalawa, what to sell to have profitable business online. Malalaman mo kung anong klaseng products ang pinakamadaling ibenta pero pinakamalaki din ang pwedeng kitain. How to shortcut your success by leveraging proven system. How to earn your first million much faster using a model used by big companies like P L D T. How to properly position your business for future and long-term success. How to think like a millionaire business owner. How to level up your business to double or triple your income without doing any additional effort. How to earn two hundred thousand pesos and two million pesos in one year or less. And last but not least, how to start using your app's money-making machine to start earning big upfront, residual, and back-end commission. Kapag ito na yung inaaral mo, dito ka na makakapagsimulang kumita ng two thousand, seven thousand, at eleven thousand pesos commission. I'm very confident na mag-work itong system at itong mga training na to para sa'yo. Kaya willing akong mag-offer ng five thousand pesos implementation guarantee. Paano to? Ganito gawin mo. Mag-apply ka ngayon at bayaran mo yung small application fee mo na two thousand nine hundred ninety pesos. Sa first fifteen days, aralin mo ng mabuti yung ten-step training. Tapos, sa next thirty days, gamitin mo naman yung system ko at i-apply mo din yung thirty days traffic implementation program or yung thirty tip. Pag ginawa mo yan, tapos sabihin natin na hindi ka kumita ng kahit magkanong commissions, I will pay you five thousand pesos. I will pay you five thousand pesos pag hindi ka kumita. Papadalang kita ng five thousand pesos via PayPal or via bank deposit pag di ka kumita ng kahit na isang kusing. Pero I doubt na hindi ka kikita. Now, this is not your typical guarantee. At syempre, hindi naman ako pwedeng pumayag na may mag-aabuso nito. Kaya dapat lang na may konting rules. There are only three rules. Rule number one, kailangan mong aralin yung ten-step training at kailangan mong gawin lahat ng mga assignments. Rule number two, kailangan mong i-apply lahat ng ituturo sa thirty-day Traffic Implementation Program or thirty tip. Rule number three, kapag lumaktaw ka ng step o kaya naman may hindi ka ginawang assignments or activity,